Dumulas, dumulas ang paa ko. Kasi basa na ng ano, dumulas na. Hindi ako ko. Pero hindi na yan mabaho na. Kasi gagawa pa ako para sa, ayan, ah, ano ba tawag dito? Yung pangabang.
Gisang ko na. Pala. Yay!
So, good morning guys. At syempre kakagising ko lang, nakita niyo siguro naghula hoop ako, kakatapos ko lang ng maghula hoop. Ay uh, masarap guys ang pakiramdam. Ma masabi lang kasi ng iba na malamig daw, ma, maano, pasanay-sanay lang po yan. Pasanay-sanay lang po ang ating buhay. Uh, kung ano pa man, nandito tayo sa, sa snow or sa kainitan or sa, ano bang tawag niyan, sa kainitan ng kainitan ng mundo. <laughs> At dito naman ako sa kalamigan ng mundo, pero masarap guys. Mas na ano ko pa ngayon, na, naka, na ano ko pa ngayon, kaya ko pa yung malamig kaysa sobra ang init. Pero yung mga nakakita din sa akin, yung nandoon ako sa kainitan din, yung nandoon ako sa Thailand, ay sa ganitong oras, di ba kung sino ang nakakita sa akin, nandoon sa Thailand, ang itim-itim ko na noon. Pero kaya na kaya ko rin, ma- mainit man at malamig ay kakayanin pag ginusto at kung present lang ang ating mind. At nais ko lang pala guys papasalamatan, no, sa two and a half years na ako ngayon sa aking sa aking pagwa-Y T World ay uh, masarap, masarap sa pakiramdam. Sa tuwing lagi kong masasabi, ito ang aking ito ang aking stressless, ito ang aking um, uh, stress reliever, ang ating pagwa-Y T World. At dito ko guys naranasan sa pagwa-Y T World ang maraming karanasan. Ah, di ba? Nag-inlaban tayo sa isa't isa't sarili natin. At dito ko nakaya ko ring pakanta-kanta na hindi naman ako noon uh, marunong kumanta. Hindi pa rin ngayon, pero at least nawawala ng hiya <laughs> kasi wala ng hiya.
Yun lang guys, enjoy much our, our life. Kasi hindi natin alam, hindi natin talaga alam. In every seconds, in every minutes, in every hours, in every month, every day, every years, ay basta't nag-i-enjoy tayo sa ating mga gawain at sa kung ano ang pinag-i-enjoyan natin, enjoy lang talaga guys ang life. Kasi ang life ay uh, ipinanganak tayo para magiging happy, hindi magluluha at magdurusa. Pero kung sakaling mang nagdurusa tayo at nagluluha, ay makakaya natin yan dahil kaya nga ipinanganak tayo na malakas. Ayan. Ang ipinanganak na malakas ay malakas talaga yan guys. Depende lang sa atin kung papaano natin i-gamitin. Gamitin or how you call it. Basta, intindihin nyo na lang ako guys. Basta itong video ko na to ay padalian lang to. Uh, what I mean is, uh, ginawa ko lang kasi nga ay mega love shoutout Felisa Umali. Uh, total, gumawa na ako ng video para sa iyo, ay gumawa na lang din <laughs> ako ng para sa akin. Yan ay si Felisa ay talagang mga, <laughs> yan, yun yung mga nagkukulitan kami at yung bang, ah, uh, yung basta, yun na yun. At dito sa Y T World guys, marami talaga akong naranasan at karanasan. <laughs> So, isang karanasan ang ilalagay ko sa charge to experience na lang. I-charge ko na lang sa experience yung naranasan ko. <laughs> Kasi ganun lang talaga ang life guys. Pero i-enjoy lang natin. I-ano lang natin guys. Basta kung ano pa man, mag-move on. Kung ano pa man, ay ituloy-tuloy lang ang happiness. Pakita ko na sa inyo guys ang ami. <laughs> Nakita niyo guys yan, yan ano. Ayan kami ngayon. At magbababay na ako guys. Thank you for watching and always, I love you.